Salamat sa panonood sa LiHOTV. May isang restaurant dito sa Taiwan, ang may-ari ay isang Taiwanese. Sa isang biyahe, nakilala niya ang kanyang Koreanang asawa, para maging matatag ang long-distance love nila, nagbukas ng Korean restaurant. Sama-sama nila itong pinapatakbo, pero sa simula, hindi marunong magluto ang lalaki, hindi authentic ang lasa, kaya laging binabatikos, kaya't ilang beses silang bumalik sa Korea, para matuto ng tamang luto. Tara't tikman ang mga putahe na isinilang mula sa pagmamahalan. Ibinuhos ang Korean pancake batter sa kawali, pinritong manipis na balat, nilagyan ng hipon, halaan, at pusit, at itlog para sa aroma, unti-unting nabubuo ang pancake. Ang seafood pancake na ito, naiiba sa ibang mga kainan, manipis na klase, pero bawat kagat mailaman, isawsaw sa sariling sausawan, maasim tamis, parang nasa Korea ang dila mo.
Nasa Korea ako noon, dinala ako ng asawa para matikim, yung pancake ay manipis, at crispy pa, kaya naisip ko, wala sa Taiwan ito, gawin na lang natin.
Di inaasahang authentic Korean pancake, hindi papatok.
Sa una, hindi tinanggap kasi parang konti daw, hindi raw sanay sa manipis, parang kulang kumpara sa iba.
Pero dahil sa tiyaga ni Boss Chen, natanggap din ng mga customer, uma-order pa sila ulit, pampabusog talaga. Lumalabas ang mantika ng pork belly, kumalat ang amoy ng baboy, nilagyan ng pusit, at Korean spicy sauce, pinagsamang seafood at karne, parang all-in-one feast ito. Ang malakas na apoy ay nagpapainit sa kawali, pantay na nababalutan ng sarsa.
Naggigisa kami gamit ang malakas na apoy para malalasahan ang init, para lumabas ang init.
Inilalagay ang sibuyas at bawang, hindi pwedeng mawala ang repolyo at sibuyas. Ang spicy stir-fry na ito ay isang tradisyonal na Korean dish, bihira sa Taiwan, malasa ang pork belly, matamis at sariwa ang pusit, bagay sa inuman.
Originally ito'y isang pop-up dish namin kasi ang pop-up dishes namin ay mga gustong kainin ng misis. Tapos sinasabi niya, gumagawa ako ng paraan lutuin para sa kanya, basta kung nasasarapan siya, idadagdag niya sa menu ng restaurant. Kaya ganun nabuo ang aming menu.
Kaya ang ulam na ito ay isinilang dahil sa pagmamahal, si Boss Chen Feng-Kai, para sa kanyang asawang Koreana na si Hana, matikman ang pagkain Korean, siya mismo ang nagluluto mga pagkain gusto ng asawa.
Nagluto ako para sa kanya, nang sabihin niyang idagdag sa menu, sa isang ulam pa lang, ilang ulit akong pumalya.
Si Chen Feng-Kai ay di galing sa culinary industry, dating isang trabahador sa bakal, sa welding at pagbubuhat, araw-araw niyang ginagawa, pero ang trabahong iyon, nagbago noong pumasyal siya sa Korea. Nakilala niya ang magiging asawa niyang si Hana, at doon nagbago ang lahat. Wala siyang alam sa Korean, pero nagsumikap siyang matuto, at natutong makipag-usap ng maayos sa asawa. Dahil sa pag-ibig, si Chen Feng-Kai mula sa pagiging welder, ay naging chef, nagtayo ng restaurant, para mabigyan si Hana ng kinabukasan.
Siyempre, ayaw ng magulang na mag-asawa sa trabahador lang, karamihan ay hindi sang-ayon sa ganun, kaya mas lalo kong pinagtiyaga. Ito rin ang dahilan na nagtayo ako ng restaurant, sinubukan ko lang din ang kapalaran, nag-umpisa ako ng negosyo. Para may maipakita ako sa nanay niya ang aking tagumpay, para mapakasalan ko rin siya ng maayos.
Noong sinabi kong pupunta ako sa Taiwan, ayaw ni Mama na malayo ang anak niya, pero palagi si Mr. bumibisita sa Korea. Kasama naming tumira si Mama, lahat ng bagay ginagawa naming sabay, unti-unting nagkatiwala si Mama. Bawat ulam sa restaurant ay paborito ni Hana, itong T-bomb tteokbokki ay hango sa luto ng kanyang biyenan, dito nakuha ang ideya. Maingat na tinanggal ang buto ng kalabasa bago steam, samantalang ginagawa na ang palaman. Ang puting tteok ay sumisipsip ng aroma ng homemade tteokbokki sauce, ipinapaloob sa steamed na kalabasa, nilalagyan ng cheese, ibinak ng 3 minuto, para dahan-dahang matunaw ang keso. Kapag hiniwa ang kalabasa ay parang bulaklak na bumuka. Ang anghang ng sauce ay hahalo sa tamis ng kalabasa, magkaiba pero bagay na bagay. Bawat luto ni Chen Feng-Kai ay may malalim na kaugnayan kay Hana. Basta gusto ni Hana, kaya niyang lutuin ito para sa kanya. Walang limitasyon ang pag-aalaga sa asawa. Lahat ng kanyang ginusto, gagawin at tatagumpay. Kahit maraming authentic na lutuin, sa umpisa, hindi katanggap, pero para kay Hana, pinanatili niya ang original na lasa, unti-unting nagugustuhan, ngayon maayos ang negosyo, may pangalawang branch na, patuloy si Chen Feng-Kai. Magpupursigi para sa asawa, nais din niyang matikman ninyo ang masarap na luto.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.